So, hi mga lakwatsera, for today's video na dito tayo sa Quiapo. So, dumaan tayo sa Quiapo, nagpamisa and then nagpapasalamat. May misa ngayon eh. So, nagpasalamat muna tayo sa loob and then ang aking masasabi, ito po ang ating new update sa Quiapo. So, tingnan niyo mga lakwatsera, tingnan niyo oh. Maluwang na ang Quiapo kaysa noon. Noon ang daming nagtitinda kahit sa gitna, iba't ibang nagtitinda, naglalako, tapos daming mga tao, siksikan. In fairness ngayon, sobrang maluwang. So yan ang bagong Quiapo. Kasi umupo ng bagong mayor, o diba? Ang linis-linis at saka maluwang na. Hindi masyadong ano. So, ayan mga lakwatsera, galing tayo ng work and then may oras pa tayo kasi sa work and then dumaan ako ng Isetann, bumili ako ng charger kasi yung charger ko isa lang. So, gamitin yung asawa ko sa isang charger. So, hindi na ako nakibidyo sa Isetann Mall kasi bawal doon. So, ngayon, medyo hindi umuulan kasi sabi ko pag umuulan, uuwi ako. So, hindi naman uulan. Ay, kanina umuulan pero parang nawala na yung ulan, yung ano ba. So, ayan mga lakwatsera, makikita natin ang pagbabago dito sa Quiapo, Metro Manila. So, nung araw-araw talaga dito sa Quiapo, ang daming nagtitinda, daming nag-aano. So, makita naman ninyo yung hindi ko makita yung, hindi ko maipakita sa inyo ang previous na Quiapo. Basta, yun, alam na ninyo siguro, basta Quiapo. And then, lalong-lalo na kay
yung nagba-viral na si Neneng B. Eh, alam na ninyo, si Neneng B, sikat na sikat yun. So, in fairness, wala na siya dito. Hindi ko nakikita. Kahit isang vendor, wala na akong makikita dito. Siguro kung ano, basta wala na akong nakikita din doon banda kasi yung nakaraang mga araw, mga fast manago, mga last week, ang daming nagtitinda dito. Tapos, daming mga tao, daming kung ano-ano, yung nagpilahan na. So, ditong banda, ano, dito talaga nag-aano si Neneng B kasi ditong banda, anin paliko na ito yung Carriedo LRT Station. Paano na tayo? Pa Avenida. O, di ba? Tingnan nyo.
Ang linis-linis. Walang isa, walang nagtitinda. So, yan. Kasi may pagbabago din ang ano. So, ayan, ditong banda pa, ano na, Avenida na. So, ditong banda, noon, dami din nagtitinda itong mga tsinelas, mga chat, mga sandal, itong sa may, malapit sa may, ano, sa may kalsada. So, ngayon, medyo konti lang. Siguro mga, kung sa baga, ilang piraso lang ang tinitinda nila. Kasi pinagbawalan ni Mayor. Kasi ang gusto ni Mayor, malinis, maluwang. So, sa unang pagkakataon ngayon na ako nakaano na malinis talaga. Kay nung sa previous, ay nako. Lalo na dito, daming tao. And then, daming nagtititinda. So, ayan, maluwang-maluwang na ang Quiapo to Avenida. Umiikot lang ako kasi sa ano naman ako, Santa Cruz. Malapit lang ang Santa Cruz sa Recto LRT Station. Doon ako bumaba din. Umiikot lang tayo. So, hindi ko alam kung sa kabilang, alam niyo yung mga ano, yung nagtitinda ng mga gulay. Kasi dito sa yung dinaanan natin, ang tinitinda nila yung ano, mga pagkain, yung mga hotdog, overload, yung mga ano, naglalako. So sa kabilang banda hindi tayo pumunta kasi ang naririnig ko sa mga news, ang unang inaano ni Mayor doon daw sa Divisoria. So actually hindi pa tayo naka punta sa Divisoria yung latest na ano, kasi palagi tayong pumunta doon, hindi pa na ano, hindi pa nagbabago. So ang sabi daw nila may pagbabago na daw. Kagaya nito, malinis na, walang mga vendor ang nag-aano. So maluwang-maluwang na ang Quiapo to Avenida.
So, ayan. Samahan lang ako ninyo mga lakotsera sa ating pag-ikot. Galing tayo sa simbahan, then umikot lang tayo Quiapo, then Avenida. So, ditong street na to, pa Avenida na to, and then Parecto. So, malapit lang naman dito. Kunting ikot lang. So, ngayon, in fairness, maluwang na maluwang. So, konting nagtitinda lang, mga ilang piraso. Tapos, kasi noon, ang dito pa lang,
Hanggang sa Quiapo, ang dami-daming tao. Nagpipilahan, nag-aagawan kasi alam mo na, lalo nang pinasikat sa mga vlogger yung ano. So ngayon, wala na. So wala tayong magagawa kasi yan ang patakaran ni ano. So kailangan din nating malinis, maluwang. So yan ang pinakamagandang nangyari ngayong taon na to. So proud ako kay Mayor. Sana i-maintain to ang pag ano, para hindi naman medyo sagabal sa ano.
So, ayan mga lakwatsera, malapit na tayo sa Recto. Dadaan tayo sa ano kasi malapit lang sa amin ang Recto and then Santa Cruz. So, yan ang ating for today's video. And then, madaming ano, bayabas. Bayabas yun, if I'm not wrong. So, avocado, madaming avocado, ting avocado yata ngayon. So, yan. Papunta na tayong Recto kasi paglalabang, lalabang. <laughs> Sa bandang ano na Recto na yon. O di ba ang ano lang, isang ikutan lang. So hanggang dito na lang mga lakwatsera. Ako po ay magpapasalamat sa always support sa ating mga ka-team, sa mga ka-YouTuber, sa mga subscriber. Maraming maraming salamat sa always support. So, ayun. Nakarating na tayo dito. At hindi ako magsasawang magpasalamat. And then, pasensya na po as of now. Medyo madalang lang akong nag-ano. Kasi may work na tayo. O, diba? So, hanggang dito na lang. Maraming maraming salamat. Ito po ang inyong naglilingkod, Lakwatserang Cabilaonon. Itong area na to, hindi ko alam kung anong area nito. Baka ito yung, asan na yung Ojon? <laughs>
Avenida.
Avenida? Hindi ko alam yung itong building na ito eh. Yung madaming ano dyan.
Avenida ngayon.
Avenida nga. O, di ba malapit tayo sa Recto. Yung harap dito, Recto na. So ditong banda naman, every morning, linis na linis ito. Walang mga motor. Ibang usapan na yun, hindi ko alam. <laughs> Pagkahapon, madaming motor. Pag umaga, linis-linis, walang mga motor. So, no choice na talaga. So, hanggang dito na lang. Maraming, maraming salamat.